Hi guys! Dito naman ako sa inyong harapan, no? This is me. <laughs> For today's video ay kakain na naman tayo ng agahan. So ayan, tanghali na po tayo uh, nakapag-agahan mga bay kasi inuna ko yung aking mga uh, house chores, no? Yung ating gawain dito sa ating pamamahay. So ayan, kain po tayo mga bay. Ayan, si Akits. <laughs> Talagang ang bilis na ng kain niya, char. So pina fast forward ko lang mga bay kasi ano, parang ang saya tingnan pag medyo mabilis yung ating video. <laughs> So ayan po, kain po tayo. Uh, yung ulam ko pala dyan ay itlog na maalat. So kanina pala before ako kumain ay inuna ko yung aking mga house house chores, aking mga gawain. So ayan, nagwalis muna ako dito sa aking maliit na kwarto. Uh, sa wakas, natupi ko rin yung aking kumot. <laughs> Char. Kasi usually palagi ay nilalagay na lang sa tabi, hindi tinutupi. Kaya sana, pero yan ang totoo. <laughs> So ayan. So magtutupi muna tayo sandali at pagpagin natin ng konti at magwalis tayo ng ating sahig. Ayan yung aking ah, ganap ngayong umaga mga bay. Kaya medyo nalit yung aking kain. So pagkatapos niyan mga bay, pagkatapos kong nagwalis dyan ay eh, tinapon ko muna yung mga, mga basura dyan sa aking maliit na tindahan. Ayan, winalisan ko muna bago ako nagtapon ng mga basura. Ayan. So, um, ito yung ating mga gawain. Oh, ito yung ating araw-araw na ginagawa dito sa ating bahay. So, pagkatapos niyan ay niligpit ko yung aking mga, ano, basiyo ng aking mga soft drinks. Ayan, tama ba? <laughs> So, ayan. So, bi bininyagan ko muna yung aking ano, oh, tama ba yung sinabi ko? Yung diniligan, di bininyagan. Diniligan ko yung aking uh, halaman dito sa loob ng ano, bahay. So, ang aking Christmas ano, oh, decorate. So, parang matanggal na, hindi ko pa na ibalik. <laughs> So, ayos, ayusin muna natin dito dahil alam nyo ba mga bay, nakarang araw ay dito yung ahas nagpunta. So, sobrang takot ko kasi yun nga, kailangan talaga na paminsan-minsan ay galawin natin yung mga nakatambak para hindi na pag uh, pabubugaran ng mga ano, mga animals. <laughs> Animals. <laughs> Yung mga ano, wild animals ba? <laughs> Nakakatawa yung aking voice over mga bay. So, para mayroon tayong ano, uh, mayroon naman tayong hindi lang tayo palaging seryoso, no? So, Balik po tayo sa ahas mga bay. So ayun, yung ahas pumasok sa kusina ko. Tapos nakabukas kasi yung kwarto ko. So pagkatapos nun, pagtingin ko, nandyan na yung ahas. Sigaw ako ng sigaw. Kaya yung ahas nagulat din, tumakbo sa labas yun, papunta dyan sa may uh, tinambakan ko ng soft drink. Kaya pag dito ako sa kwarto ay sinisirado ko na talaga yung pintuan kasi parang namamata-mata pa rin ako na pagtingin ko nandyan na yung ahas sa pintuan. Kaya yun, sinisirado ko na lang lagi. Busy kasi ako that time mag mag-dot-dot or mag-edit sa aking mga video, kaya hindi ko nasirado yung port pintuan. Nandyan na pala yung ahas. Kaya ngayon yun, sinisirado ko na lang lagi kasi yun nga, mainit ngayon. Uh, lumalabas yung mga ano, ahas. So alam nyo ba mga bay kung ano nga na ahas ang pumasok dito sa bahay namin ay kobra. Ayan yung mga talagang delikado na ahas. Kaya nakakatakot. Thank you for watching. Yun lang ang aking ma-share. Thank you for watching.